Napakainam, napakaganda. Nilagyan ng pretail. Pwedeng pambata, mga idol. Walang entrance fee. Pwede kayong maligo dito. Para sa lahat po, mga idol. Malinaw po ang tubig. Walang tuyot po yan sa tag-araw. Sa tag-ulan naman po, bumabaha. Ayan po. Oh. Dito lang po yan sa aming halamanan, mga idol, sa kinukunan namin ng tubig. Pwede kayo magluto dito, mga idol. Maraming puno, malilom. Ayan. Punchon, tara ka na! Hey! Ayan, mga idol. Yan po yung nilalakaran natin, paliguan nila, mga idol.